Oo, tinanggal lahat yung halaman.
Maano, madawag. Ano tawag doon?
Mm.
Lukay.
Iwan ko na sa yung e-bike.
Ha?
Marami pang gagawin.
Oo, oh, naglilinis pa kami rito eh. Dali mo na yun. Lakad na kami ni Yuli mamaya.
Mm, sige. Bye-bye.
Kailangan pa rin linisin konti. Ang importante kasi yun doon sa labas eh. Maano na eh, no, may mga alikabok pa rin eh. Kuha akong basahan. Bahay ni Alan. Eh, talagang magpagawa siya ng pagpagawa kasi kahit ano.
Ayan, nililinis.
Ito nga, pinalalagay niya sa labas. Wala na siyang tax na babayaran. Di katulad doon, pag isang buwan lang, isang buwan lang. Kasi pag lumampas ka, yun yun yun, yung laki ng tax na binayaran, lumampas ka eh. Sabi ko, ganun ba yun? Pag pumunta ka pala sa ibang lugar, kailangan mo pa magbayad ng tax?
Dapat sa ibang bansa, dito sa atin, okay na.
Oo.
Pabalik-balik sila dito.
Kaya nga pabalik-balik sila dito eh. Saka mura ang tax dito. Kaya kay ikumpara mo sa ibang lugar. Ng kisame. Sabi ko, hindi, pag ano yan, pag gray na lang daw kay kay Jigger. Huwag na raw puti. Ayun, daming simento oh. Ayun oh. Dapat to pina, pinatanggal.
Na ano yan? Nakaltas yan?
Eh, oh, meron akong pangkalkas doon. Hindi ko naman makita eh. Kaya ibang araw na. Ay, ulit na ni ano yan dyan eh.
Mahilig siya sa mga ano, bagay.
Ha?
Mahilig siya sa mga manika.
Ay, yung isang kahon to, manika lahat yun.
Ha? Mahilig siya sa Hmm?
Ganyan kalalaki.
Oo. Mahilig siya sa mga manika.
Ang mamahal pa naman yan. Ito, oh. Sa kahon yan. Kala ko nga bakit magaan eh. Kala mga laruan. Pero nakaano pa yan, puro, puro manika yan. Kaya hindi ko binubuksan yan. Nung sinabi niya na, ano, gusto mo tingnan ba? Tingnan mo, ay, huwag na. Sabi ko, <laughs> magbumpas pa ako niyan. Mahilig siya sa ano, sa mga malalaking, saka ano yan, yung kinukoleksyon niya.
Sa mga, ay, maganda nga, oh. Ah.
Meron din siya doon sa, sa U S.
Kaya pala iba-ibang klase siya, oo.
Sabi niya, kumpleto na ako niyan dito, ma.
May bahay na siya dun, te? May bahay na siya dun sa U S.
Oo.
Ah, ang ganda.
Sabi niya, ano yan, ma, yung koleksyon. Wala naman. Naman ang trabaho ni Dodong. Sila naman ang magkakabit ng salamin. Kasi baka mabasag. Ay, hindi ko pala kita yung ilaw ko. Pinakita mo na yung ilaw niya pa na nakasindi, no? Mataas yata pa. Dapat hindi mataas.
Teka lang siya yung pansin. Dito na kayo babalik.
Ay, hindi. Ah, walisin mo na lang. Kasi baka bumag...
Tapos niya talaga. Hindi ako papayag. Binayaran kita ng tama.
Tama, mm.
Hindi ka pa nga tapos ka ako gumawa. Bayad na.
Nasa iba na. Bayad na.
Kasi ako, ganun ang gusto ko eh. Ngayon sabi nga ni nito, sa susunod, pag mayroong ganun, huwag mo ibibigay lahat.
No.
Tapusin muna nila lahat bago mo ibigay yung kulang.
Mm.
Pupunan, kapunuan.
Mm. Ganun.
Eh, ako naman kasi ayoko nung ano eh. Tapos bali ng bali.
Oo.
O, merienda muna. Yon? Merienda tayo muna. Pag pinaano manhid ang kamay ko. Ayan si Yoli.
Ay.
Manhid yung kamay ko eh.
Sino to yung bisita niya ni Joy? Dumating. Nanay niya.
Nanay niya.
Ah, nanay niya.
Ano to?
Mm.
Patayo. Patayo.
Ah, patayo.
Patayo ba yan? Hindi pa ah.
Tayo. Kapit ka.
Ay, patayo ba yan?
Nakatayo yan?
Hindi ano? Pahiga? Pahiga yan pa.
Aray ko. Sumakit yung muscle ko.
Pahiga yan pa eh.
May ata eh.
Hindi?
Patayo, nakatayo yung butas.
Ah.
Hello, nakatayo yung butas ito.
Patayo?
Oh.
Ah, oo.
Ano?
Ay, oo nga. Patayo nga, ate.
Marunong ka pati.
<laughs>
Patayo.
Marunong ka pa sa gumagawa.
Hindi.
Kaya minsan nagtatalo kaming dalawa eh. Sabi, marunong ka pa sa akin, ako gumagawa.
Yeah, shoot na.
Ah, shut na.
Kaso hindi siya nakadikit na, no?
Okay na.
Yan.
Ganyan, ganyan.
Dikit lang.
Hindi naman siya malaglag. May ulo naman.
Hindi nalalaglag.
Ah.
May ulo na, no?
Hmm.
Mapunasan na lang to.
May plastic eh.
Oo.
Mm.
Tanggalin mo yung
Ayan oh, huwag mo na muna
Hindi natin
plastic.
tanggalin ang plastic.
ito plastic. Mm.
Mm, huwag mo na.
Para hindi madumi.
Para hindi maano yung salamin.
May plastic siya kaya kala mo labo.
Mm.
Hmm.
Ayun, may ilaw. Ha?
Mm.
Ganda.
Mm. Kunin mo lang ano yan, pakita mo sa kanya. Ah. Toyo, meron pang mga higaan sa'yo.
Ayan, nag nag-ano naman yan eh.
Nako. Kalat lang yung tissue dyan.
Mm. <laughs> Kupit-kupitin na ni Tiso yan eh. Patay tayo dyan.
Oo. Pag ano-ano na ito.
May isang buwan na siya eh.
Ngayon, pero baka ang ilaw.
Ilan ang ano? Tatlo lang.
Mm-mm.
Ah. Yan ang maliwanag.
Mm-mm.
Marumi na dito, alikabok na.
Mamaya.
Mamaya.
Mamaya mo na.
Ba't wala nang ano to?
Alin?
Sa puwet, yung malambot.
Meron? Ay, ano yan? Kahoy yata yan eh.
Sakit sa puwet eh.
Hmm.
Tinanggal mo yung ano?
Hindi, wala naman yan foam.
Ah.
Yung basahan na flat, wala.
Wala.
Yan din salamin na ganyan.
Kung wala itong mga panukat eh, hindi yan masusukat tong butas.
Kaya ako, bumili ako ng mga ganyan, no?
Oo. Kasi mahirap magbutas pag ano.
Mm-mm.
Mamaya mali, bubutas na naman uli.
Kaya nga. Bumibili talaga kami ng gamit talaga. Kumpleto nga gamit namin. Pag may gumawa naman, <laughs> natatangay.
Yun lang.
<laughs> Bili kami uli.
Ito na ilagay na.